Opo, meron akong munting regalo para sa inyong dalawa at e-book para kay Mi.
Hoy, dalin mo ito? Dalin mo ito? Akala mo ba mabibili mo ang pamilya ko sa mga regalo? Paumanhin pero hindi kami nagugutom? Hindi namin kailangan ang mga ito?
Opo, tita, ako...
Hoy, bakit ka nandito?
Opo, tiya, gusto ko pong pakasalan si Yukmay.
Ano? Baliw ka ba? Paano mo nagawang tanungin kung pwede mong pakasalan si Utmay? Alam mo namang ang pamilya mo at ang pamilya ko ay parang apoy at tubig? Bakit mo sinabi iyon sa nanay ko?
Tita, mahal ko po si Utmay ng totoo. Nangangako po ako. Ito ang desisyon ko, kaya walang tututol dito. At wala nang mang-api kay Utmay. Ikinasal ang anak ko para sa sarili niya, hindi para sa nanay niya.
Sa, ang ganda pakinggan ng sinasabi mo. Tignan mo ang sarili mo ng mabuti. Wala kang trabaho at umaasa ka lang sa nanay mo. Anong ipapakain mo sa asawa mo? Kakainin niyo ba ang lupa?
Magkakapera ako dahil tutulong ako sa iyo sa pamamahala ng tindahan at sasama ako sa pagkuha ng mga paninda. Naniniwala akong kakayanin kong buhayin ang asawa ko.
Hindi, hindi ko gusto kumain. Kahit anong sabihin mo, wala ring mangyayari. Huwag mo nang guluhin ang pamilya ko, umuwi ka na. Tama yan. Ang totoo niyan, hindi ka gusto ng pamangkin ko. Narinig mo naman, di ba? Sige na. Bibigyan kita ng oras para mag-usap kayong dalawa. Uy, ut!
Ganun ba, tita? Salamat, tita.
Sa kasal naman, huwag magmadali. Uuwi ako at kakausapin ang nanay ko. Tapos pupunta kami dito upang pag-usapan pa.
Totoo ba, tita?
Oh, sige.
Opo.
Ah.
Oh, Ut, anong sinasabi mo? Nagkamali ka ba? Umuwi ka na at kausapin mo ang nanay mo. Tapos mag-ayos ka para makapunta ka dito at makausap ang tita mo.
Opo. Salamat po, tiya. Maraming salamat po. Salamat po. Paalam na po, tiya. Umuwi ka na at matulog. Masaya ako para sa'yo.
Ayaw ko magpakasal kay Kuya Hye. Alam mo naman na hindi ko gusto ang taong iyon. Pero bakit ka pumayag? Bakit mo ako pinilit?
Ut, hindi kita maintindihan. Ano bang ginagawa mo?
Bakit hindi ka pa nagbibihis? Paparating na ang tao.
Ayaw niyong makipagkasundo? Ayaw niyong makipagkita kanino man.
Kailangan kong magtrabaho. Hindi ko masusundo ang kahit sino.
Bunso. May lakas ka ng loob na suwayin si nanay?
Mami ng suso.
Nay, pakiusap. Huwag mo akong pilitin. Nagdesisyon na siya. Wala nang makakapagbago pa. Pumasok ka na sa loob ng bahay at magpalit ng damit. Bilisan mo.
Ganoon, manatili ka na lang sa bahay. At salubungin sila. Paalam.
Pero huwag mong hayaang si nanay mo ay magalit ng sobra hamay, ha?
Ah, maawa ka, ma!
Mula dito ang dumating ang ikakasal. Hindi ako pinapayagang umalis. Malinaw ba? Kung aalis ka na, mamamatay ako para sa'yo.
Ano bang ginagawa mo, Ot?
Ginawa ko ito para sa kanya lang, kuya.
Dahil ba dito? Ano ang magiging resulta ng pagkakamali ko?
Ngayon, kung hindi mo kayang itama ang iyong pagkakamali para sa kanya, wag na lang.
Pilitin mo pa siya at sabihin para sa kanya iyon, ha?
Dahil sa aking pagkakamali. Kaya ngayon kailangan nating itama ang ating mga pagkakamali, kapatid. Kung hindi, ang bata ay hindi makakaraos dahil sa pagkakamaling iyon.
Talagang hindi ko alam kung ano ang gusto mo, Ut.
Tama na.
Tara na, nanay.
Kahit gaano pa katagal ang pag-aantay ko, natatakot pa rin ako.
Okay na ba?
Takot na baka isang araw ay iiwan mo ako, iiwanan mo ako, at aalis.
Isip na ni Suyen.
Oo. Nga pala, nangako ka kasi sa akin, kapag may nangyari sa hinaharap, kailangan mo talagang sabihin sa akin. Huwag mo itong i-take on mag-isa.
Alam mo na, di ba?
Tingnan mo, narito ang lalaking nagpapanggap na kasapi ng bahay ng lalaki.
Madali ba?
Ma, masaya ang araw ko ngayon. Pwede bang magtiis ka ng kaunti?
Oo. Imbitahin mo ang banda sa loob ng bahay.
Bakit umiiyak ang taong iyon? Hindi ka ba magbibihis ng maganda?
Huwag! Tiya!
Hindi ako lalabas doon kahit sabihin mo, tita. Tinutulungan mo ba ako, Tia? Ano sa tingin mo kung sino ka? Ikaw ang dakilang tiya dalawa ko. Anak, huwag kang mag-alala dahil palagi kang poprotektahan ng tiyahin mo.
Anyaya kay Kuya Ten na uminom ng tsa. Eh, hindi ko inakala. Sa wakas si Hep ay nakahanap ng tindahan ng asawa. Siya sa kanyang tiyaga at sipag.
Ang tanga! Ano ba itong pinapagawa mo sa akin?
Bye! Nakatakda talaga sila magsama at ang papel mo ay bahagi ng kapalaran. Umaasa ako na ang dalawang pamilya natin ay mamuhay sa kapayapaan. Kalimutan na natin ang mga nakaraang alitan. Ate three, pasensya na. Pagpasensyahan mo na ang pamilya ko.
At Kuya Muoy, huwag kang magsalita ng ganyan. Sa hinaharap magiging magkamag-anak na ang dalawang pamilya. Sana'y alagaan ninyo ang anak ko. Bata pa siya at wala pang gaanong karanasan, maraming pagkakamali pa rin. Pakituruan niyo po ako.
Paano mo ito palalampasin?
Ang manugang na babae ay dapat ituro. Kung hindi niya ituturo, baka umakyat siya sa ulo at leeg ng biyena niya.
Nanay.
Nainay! Ano? Tama na! Panahon na! Ate three, kunin mo si Yutmay para nandoon ang mga tao. Opo.
Sige po. Mag-serve pa po ako ng tubig.
Oo. Ate, ate, uminom ka ng tubig. Uminom ng tubig.
Kuya, nasan si Utmay?
Umalis na siya.
Ano yun? Hay? Patayin mo ako ngayon. Bakit? Diyos ko! Ano yan? Diyos! Patayin mo na siya, Tay! Diyos ko!
Oh? ano ito?
Patayin mo na rin ako, Tay!
Ano yun, nanay?
Ano?
Ano, ano, ano ito? Ano, ano?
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 Mag-subscribe na kayo sa channel
Sinasabi ko sa'yo, ang bunsong anak mo umalis na, hindi siya magpapakasal sa'yo.
Saan yun?
Kita mo na boba ka. Ngayon nilinis mo na ba yon? Tumakbo na yon. Ganyan din ba gusto mo sa mga babae?
Hoy, ikaw na, Anto.
Si...
Magsalita ka ng maayos sa akin.
May sa bahay ko ay hindi gagawin iyan. Huwag kang mag-alala. Akala mo ba madali lang pumasok sa bahay ko? Ang mga babae ay umalis na lang at sumama sa ibang lalaki. Akin na lang. Hindi ko nahahanapin, ha? Ano? Wala na. Umuwi na. Sige mga bata, umuwi na. Umuwi. Diyos ko, dalawa na lang.
Gano'ng katagal na umalis si Utmi? Saan ka pupunta? Maghanap ka agad kay Utmi.
Ako nga. Wala naman akong ginagawa. Huwag mo siyang hanapin. Hayaan mo siyang magpahinga.
Bumalik ka agad! Pabor ka bang hintayin dito na paalisin ka nila? Hindi pa ba sapat na nakakahiya ka na? Ilang beses ko nang sinabi sa'yo, hindi mo pa rin nakikinig. Kailangan mong kunin yon. Ngayon! Naliwanagan ka na ba, nanay? Tama yon! Ikaw yon! Anak yon!
Umalis ka na! Bilis! Bilisan mo!
Hoy! Kalma lang.
Mag-subscribe sa Lala School Channel para hindi makaligtaan ang mga nakakatuwang video.
Hoy! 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 Hoy!
Oh my gosh!
Tito, magaling ka na ba?
Malakas na ako. Hindi ko kayang manatili sa bahay ng matagal.
May problema ba? Bakit hindi sinasagot ni Utmi ang mga tawag?
Tatay, huwag mong sabihin kay Kuya Min na hindi ko pinahintulutan si ate nga na mag-import ng mga kalakal. Kapag nalaman niya, magagalit siya sa akin. Alam na ninyo yan.
Ginagawa ko lang naman ito para kay Min, anak ninyo. Sa pagkakataong ito, pinilit ko rin si tatay na kanselahin ang kontrata sa pamilya nila.
Sa tingin ko hindi papayag si Kuya Min, Tia.
Kahit ayaw mo, kailangan mong tanggapin.
Bakit ginawa ito ng dalawa?
Ah. May, narinig ko nanay ko kanina. Sinabi niyang umalis kami.
Patay na.
Minang, ma, Minang, narinig ng nanay mo ang sinabi ko. Minang, Min.
Bin, Bin, galit ka ba sa maliit na bagay at iiwan mo na ba ako?
Hindi ako galit, Nay. Medyo nalulungkot lang ako. Hindi ko inaasahan na gagawin mo yon. Kailangan ko nang umuwi. Naiwan ko na ang gamot ni nanay. Huwag kalimutang uminom araw-araw.
Inihanda ni tatay ni Toylin ang isang magandang lugar sa ospital para sa'yo. Hinihintay lang nilang makauwi ka.
Ma, hindi ko kailangan. Uuwi ako sa Saigon bukas. Hahanap ako ng trabaho. Hindi ko kailangan ng tulong ni Tatay Lin.
Bakit mo naisip?
Ganito lang.
Paalam, mga mata.
Patis!
Hmm.
Kuya Matt!
Pangarapin ko.
Kuya Bean!
Paano nangyari? Kalma lang.
Saya akong narinig iyon.
Tapos na!
Bagong tao. Mag-isa tuyen? Miss, nasan ka na?
Kala ko pa...
Umalis na ang iyong kapatid. Sinong kasama? Kasama niya ang babae ngayon? Sino? Kapepe.
Kita-kits sa susunod na video!
Patawad. Iniwan kita sa lahat ng sakit at hinanakit. Kung nandyan lang sana ako para ipaglaban ka, sana iba ang nangyari.
Hindi kita sinisisi. Pero ngayon, nag-aalala ako. Nag-aalala ako na magagalit si nanay at malulungkot siya sa akin.
Huwag kang mag-alala. Maiintindihan din tayo ni nanay. Gagawin ko ang lahat para tanggapin tayo ni nanay mo at mga magulang ko.
Saan ka pupunta dala mo ang bag mo? Kamusta na si nanay mo?
Magaling na ang nanay mo.
Baba ka muna.
Pero hindi ko inasahan na aakyat ka.
Punta ka dito.
Ayan! Maliwanag na ba sa'yo, anak? Klaro na ba sa'yo? Diniskartehan ka niya para mapahiya ang pamilya natin. Siya ay naiiba tulad ng mga kalalakihan na naglalaro ng rugby. Sabihin mo nga, nakakahiya ba? Diyos ko, sobrang nakakahiya! Hindi ko inakala, ang bahay ng taong ito ay sobrang astig. Kaibigan pa rin, pumayag kang mawala sa bahay ko. Hindi rin magiging maayos ang bahay mo para magnegosyo. Sige, ikaw na ang bahala, Diyos ko!
Anong nangyari?
Pwede bang pumunta si Miss Y?
Ngayon, nakita mo na bang tama ako? Bilang leksyon para matuto ka at magising sa katotohanan. Para hindi mo hingin na pakasalan ang batang iyon.
Huwag kalimutang mag-subscribe.
Kumusta na ang pakiramdam mo?
Anak ko, anak ko.
Ha?
Huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aking channel.
Oh, M. M. Kalma ka lang. Tahan-tahan lang.
Puntahan mo si Utmay para sa akin, please lang.
Promise, ibibigay ko sa'yo ang pen. Kalma lang. Kalma.
Bakit hindi mo ito pinigilan? Bakit mo siya pinayagan? Oo. Huwag na natin ituloy.
Para, para mapilit siya ng ibang tao na pakasalan ng taong gusto nila?
Hindi mo ba ako mahal?
Alam niyo kung sino ang mahal niya.
Huwag kang magmahal ng kahit sino. Pero huwag na huwag kang magpakasal kay Min. Sinubukan ko na ang lahat para pigilan sila. Bakit hindi nila naisip?
Pero bakit mo siya pinipigilan? Ang doktor na iyon ay mabait, mayaman pa ang pamilya niya, pero ayaw mo? Gusto mong ipilit siya kay Hiep na isang gangster?
Boss, wala akong argument.
Sino pa? Hanapin mo siya para sa akin, Mui. Huwag mo siyang hanapin.
Sige na na nga!
Hayaan mo na siya. Diyos ko! Magkapatid sila?
Paalam!
Si Mister Fat ay ang lola ni Bin at pati na rin ni Yukmay. Siya ang taong nagtaksil sa iyo noong nakaraan.
Hoy! Maliwanag? Gusto mo bang sabihin ito para hanapin ni Kuya ang batang yun para sa'yo?
Eh, hindi ako nagbibiro.
Hindi ba? Hindi ito biro, Ngan Nguyet.
Bakit hindi mo ako hanapin?
Kita-kits sa...
Iniwala? Tanungin mo si Kuya Nam. Ipinapangako ko sa kaluluwa ni Tian na totoo ito. Diyos ko, bakit hindi ka nagsabi ng mas maaga? Kaya tawagan mo na siya! Min, tawagan mo si Min ngayon din!
Bakit hindi kumain? Ah, bakit ka tumingin na, na ganyan kay Huwang Huwang? Yan, saya natunaw ng ice cream. Ah, masarap ang ice cream dito.
Uwi ka na?
Nung estudyante pa kami, madalas kami kumain ng ice cream dito. Kasama ang mga kaibigan.
Talaga?
Tikman mo.
Susubukan ko nga, tingnan natin kung katulad ng sinabi mo.
Siguradong magugustuhan mo ito.
Tubig at ulap. Salamat sa panonood.
Kamusta ka? Masarap, di ba? Oo. Sige, kumain ka lang. Gusto kita ng ganito. Kapag mukha mong seryoso, hindi ka kamukha nun.
Pakinggan.
Hey, Didi. Hello? Opo, narinig ko na. Oo, nandito si Utmi para tumulong sa'yo. Huwag kang mag-alala. Magiging okay siya.
Dadaling ko siya dito para sa akin. Kailangan mong mangako sa akin na hindi mo siya sasaktan. Naiintindihan mo ba?
Oo. Huwag kang mag-alala.
Tayo sa mga susunod pang video.
Ihahatid ko si Utmi ng ligtas. Ipinapangako ko na wala kaming ginagawang masama.
Maaari ba akong magtiwala sa iyo? Nangako ka sa akin, pero tinupad mo ba ito?
Sa pagkakataong ito, huwag kang mag-alala, tita. Nais kong pumayag ka para sa amin, kaya hindi ko gagawin ang anuman na makakasama sa'yo. Opo, alam ko na po. Ihahatid ko si Utmay ng ligtas. Huwag po kayong mag-alala.
Sige na, umalis ka na. Hindi mo na kailangan ng sombrero. Bitawan mo.
Umalis ka.
Ken, pinag-usapan ba natin ito sa nanay mo?
Tumatawag si Mama.
Nasa tabi mo ba si mama mo?
Sabi mo na kasama mo ako.
Grabe! Bakit mo sinasabi yan? Papatayin ako ng nanay ko.
Walang ganon. Relax ka lang. Tumawag si Mama ni ate para sabihing ihahatid ka ni kuya ng maayos. Ayoko ring magsinungaling sa nanay mo. Tsaka, gusto mo rin naman, di ba? Gusto talaga kitang ilabas dito. Kahit saan tayo pumunta, basta magkasama tayo.
Pero ayaw ka mawala sa atin.
Si Mama naghirap buong buhay para sa iyo.
Nagpakasakit si Lola.
Wala ka pa rin kahit
Hindi masaya si Mama. At kung sasama ka sa akin, hindi ka rin magiging masaya at maligaya, di ba?